Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, ito ipapakita ko sa inyo itong aming hardin dito sa aming kumpanya. Tingnan ninyo oh. Ang daming ano oh, lemongrass o yung tanglad. Ginawa na nilang halamanan dito. Dahil dito sa Saudi, kapag may mga tumutubo na ganito, napaka-importante na rin nito. Lalong-lalo na dito sa hardin namin. Walang masyadong tumutubo na mga halaman dito. At ito, tingnan ninyo, napakadaming tumutubo na tanglad oh. Dito ako kumukuha ng pangtinola ko, yung tanglad. Tanim ni Kuya Arturo ito. Ayan oh, ang dami. At ito yung parang bulkan, gawa ni Kuya Arturo, yung namayapa naming kasamahan dito sa katrabaho ko. Ang ganda oh. May fountain pa oh. At dito naman sa side na yan, ayan, meron na palaspas. Ayan oh. Tanim din niya to. At napakadaming ano dito oh. Tanglad. Nung nabubuhay pa si Kuya Arturo, naalala ko, tuwing hapon iniinom niya to, ginagawa niyang tsaa. Sumalangit nawa <laughs> yung kaluluwa ni Kuya Arturo. At namayapa na kasi yung mga kasama ko na yun, masipag yun. At ito oh, yung halaman na jade. Ang laki na oh, ang ganda oh. Dito yan sa kumpanya na pinagtatrabahuan ko to. Ang ganda nitong garden nila dito. Sa pangunguna ni Kuya Arturo. Ayan, ginawa niya itong ano na to, garden. Ang lawak at ang mga buko, ang lulusog at ang presko. Yan yung tanglad na kinukuhanan ko kapag nagtitinola ako. <laughs> 'Di ba? Ginawa na nilang halaman. Herbal na, halaman pa. 'Di ba? Oh. At ang ganda ng hardin dito. Yan yung hardin namin dito sa kumpanya namin na pinagtatrabahuan. Ang lawak at ang luwag, ang presko. Kaya kapag wala akong ginagawa, yung lakad-lakad lang ako dito. Oh, tingnan ninyo oh, yung tanglad. Diyan ako kumukuha ng pangtinola ko. Alam nyo, ang mahal dito sa Sarawat niyan. Tatlong piraso na tangkay lang, kakahalaga na ng 5 riyal. Di ba? At dito, libre lang ako kumuha ng tanglad kapag gusto kong magtinola. At ayan oh, tingnan ninyo. Tara, kuha tayo. At kahit man lang pangtinola ko lang. <laughs> Ayan guys. Oh, di ba? Tanim ni Kuya Arturo to.
At magtitinola ako guys. May manok ako dun at saka papaya. Ayan. Diba? Meron na tayong pang ano niyan, pang tinola. Ang mahal sa Sarawat nito kapag binibili mo to dito. Libre. Tama na to. Ayan. <laughs> Meron na tayong pang tinola. At tara, upo tayo doon sa pahingaan. Yan yung hardin dito sa kumpanya na pinapasukan ko. At nakakuha na ako ng pang tinola natin guys. <laughs> At linisin natin dito sa ano, sa ilalim ng puno ng buko. Ayan, dito muna tayo guys. <laughs> Di ba? Ang init. At linisin natin guys. Ayan oh. Maano. Marumi. At ayan oh. Ganyan. <laughs> Init dito sa labas. At buti na lang maano itong ano, itong buko. Nasa ilalim ako ng buko ngayon. Ilalim ng puno. <laughs> At tinanggal natin yung ano, yung mga ugat nitong kinuha na natin na ano, lemongrass o yung tanglad. Ayan. At mamaya magtitinola tayo. Napakasarap nito, lalong lalo na kapag native ang manok sa probinsya. Ito yung ano eh, kinakain namin dito. Ginigisa at napakaraming benepisyo nitong tanglad na to. Kung may cholesterol ka, sakit sa bato, sa atay, at napakasustansya rin itong tanglad na yan. Lalo na sa mga buntis, nakakapagpagatas yan guys. So ayan, nalinis na natin guys, oh. Di ba? At ayan yung aming hardin dito sa pinagtatrabahuan ko. Ayan, at nalinis ko na. Ayan, maraming maraming salamat po. Enjoy watching. At eto guys, linisin natin yung mga ugat-ugat niya para hindi na tayo maglinis at pupukpukin na lang natin yung pinaka ugat-ugat niya. At ito pakuluan natin at gawin natin siya. Napaka sustansya nito at marami mga gamot nito sa kidney, sa bato, yan, mataas ang dugo, high blood, at mababa ang potassium.
At may sakit sa bato, sa atay. Ayan, gamot ito. Ito yung iniinom ni Kuya Turo nung nabubuhay pa siya. Nung iniinom niya to, maginhawa siya at lumilinis ang bato mo dito sa tanglad na to. Napakaraming benepisyo. Ayan. Ito, nalinis na natin, guys. <laughs>